Yun, kaibigan natin mabait oh. Mabait tong kaibigan natin eh. Ah, sumabit. Ikaw driver, ma'am? Ah. Hindi, pre, paatras mo. Paatras mo, tukudan mo ng paa mo. Dahan-dahan atras lang. Kaibigan natin mabait. Mabait yan. Napakabait niyan. Pre, wag mo ta. Ayan. Shoutout sa kaibigan natin dyan. Kaibigan natin matulungin. Huwag mo nalagyan ng ganyan, pre. Baka abutin ng 30 minutes. Matotow pa siya. Baka matow siya eh.
Hindi, orasan mo nga.
2 minuto pa lang naman eh. Baka kasi pag tumawag ang MMDA, 30 minutes, patotowing ka niyan.
Ate, pag halimbawa dumating kami,
Andar ka na agad.
tayo, andar mo, tapos.
Para hindi ka matow. Kasi magkano din ang tow. Lagyan mo na lang ng ano, yung...
Hindi, hindi. Doon na lang kaya natin.
Hindi, talian mo na lang, pre.
Hindi, doon na eh. Eh, paano kung umabot na ano? Kailangan doon na lang.
O sige, tabi mo na lang muna doon. Doon banda, oh. May unahan ng MRT. Sakay ka na, pre. Kaway ka muna dito. Yan, oh.